Sinagot na ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang mga paratang sa kanya nitong mga nakalipas na araw mula sa nangyaring serye ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Una sa balita, si Simon Ong.
Gamit ang isang liham na ipinadala ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Zaldy Co sa Kamara, tiniyak niyang babalik siya ng bansa para sagutin ang mga alegasyong ibinabato laban sa kanya kaugnay sa maanumalyang flood control project sa bansa sa isang proper forum. Pero aniya, mayroon siyang pangamba sa pagbabalik bansa dahil nahusgahan na aniya kaagad siya ng publiko matapos i-revoke ang kanyang travel clearance. Nakasaad din sa liham ang mga pauna niyang sagot laban sa mga paratang sa kanya sa mga nangyaring pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kung saan paulit-ulit ay dinadawit ang kanyang pangalan. Ayon kay Co, walang katotohanan ang alegasyong siya ang umano'y utak sa likod ng insertion sa pambansang budget. Aniya, dumaan sa tamang proseso ang 2025 General Appropriations Act na siyang inaprobahan ng Kamara at Senado sa ilalim ng Bicameral Conference Committee. Iginiit din niyang wala siyang pagmamay-ari na aircraft o paliparang nagdala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte patungong The Hague, the Netherlands. Wala rin aniya siyang request na fish import allocations, taliwas sa mga paratang na humingi umano ang kumpanya niyang ZC Victory Fishing Corporation. At ang ZC, batay sa kanilang verifikasyon, ay nangangahulugang Zamboanga City at hindi Zaldy Co. Hindi rin aniya siya nakatanggap ng anumang pondo mula sa Department of Public Works and Highways. Sa gitna ng tensyon, hindi tumitigil ang Ako Bicol Party List sa kanilang tungkuling paglingkuran ang taong bayan. Katunayan nga, nitong nakaraang linggo lang ay nakapamahagi sila ng higit 200 guarantee letters para sa mga residente na nangangailangan ng tulong medikal.
Papasalamat po ako na marami sa GL na binigay from Ako Bicol.
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Napakalaking tulong po para sa mga katulad namin. Thank you so much din sa mga babait na staff. Thank you po.
Pumunta po ako dito and na-claim ko po yung GL request ko po sa Ako Bicol. So thank you so much po sa tulong ninyo. Isa po akong estudyante. Nag-aaral po ako ng Information Technology. Third year na po ako ngayon. And I'm hoping po na matuloy-tuloy ko pa rin po yung pag-aaral ko kahit na yung operation ko po eh sa December na. So, ayun po. Maraming maraming salamat po. Yun.
Isang residente rin mula sa Camalig, Albay na mayroong malubhang sakit ang tinulungan ng Ako Bicol Party List. Mula sa groceries at cash assistance na pambili ng gamot. Inaksyonan din ng AKB ang higit 80,000 pisong gastusin ng pamilya ni Irene Galindo sa pangpaospital ng kanyang kapatid na si Rustom.
Sabi, Diyos ko, sabi ko, "Lord, hindi ko daw ali kukuon." 89,000, nagkuwan sa Ako Bicol. Naubos siya to, pigwan. Grabe pasalamat ko. Sabi ko, "Lord, salamat." Na so Ako Bicol. Naubos talaga na bayan na. Grabe pasalamat ko talaga sa Ako Bicol.
Nauna sa mga balitang totoo at laging bago. Simon Ong, AlaUnasaBalita, Congress TV.